Regalo mo, Gabriel?
Awa. Oy, regalo.
Yan ang regalo mo, bibigyan mo sa baby mo yan.
Kanino?
Ah!
Wala.
Siya ba baby mo?
Oh.
Oh, sige,
Kiss mo
Doon.
doon kayo, doon kayo, doon kayo.
doon, doon, picture.
Eh, kikis mo ngayon si Nene.
Matangkad pa siya sa
Doon, doon, doon kayo, doon, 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 doon.
Doon! Doon kayo picture.
Wala, kinikiss mo saan nagpasingin si Gabi.
Kikis mo doon. Kiss. Kikis mo siya.
Wa!
Kikis mo. Kikis mo si Nene.
Kawawa!
Kikis mo si Nene. Si ka nagbigay noon eh. Kiss mo. Kikis mo si Nene nga eh. Kikis mo gano'n oh.
Pumatong ka.
Ato, bata ka naman, hindi ka naman binata eh.
Kikis mo yon. Kikis mo si Nene.
Para hindi nakakaya, pumatong ka. Eh, matangkad sa'yo si Gabi.
O, kikis mo si Nene.
Hindi, doon kayo, ne. Magdikit kayo.
Pag hindi ka bibigay mo yon, ibig sabihin bibigay mo sa kanya.
Oo, kunwari iaabot mo.
O, iaabot mo, o.
Tapos ano, ikikiss mo siya.
O, di kikis mo gano'n, o, kiss mo gano'n, gano'n. Dali na.
Ala, nagbinataan na.
Kikis mo si Nene lang.
Iya na.
Alaga mo yun. O, yan, o,
Yan.
Iya. Teka muna.
yun. O, gano'n.
Pagka ano kayo, ano tawag na beso-beso, kukunan kayo ng picture.
Kukulang ka, sige.
Oo.
Bilis, ne.
O, dali, o.
Hindi pwedeng bibigla mong gano'n pa sa alis ka na.
O, di.
Bilis.
Dapat nakadikit na gano'n habang kinukunan niya.
O, kiss. Ganun lang, nakadikit yung pisngi nyo. O, dikit yung pisngi mo.
Pisngi.
Pisngi sa pisngi, dikit.
Bilis.
Dali. Oh.
Pisngi lang naman.
Yung mukha mo, makita mo. Pakita mo mukha.
Hindi, ayos eh.
Dikit na lang kayo pisngi dito.
Ganun lang, ganun, o, ganun.
Ganun lang, harap, nakaharap.
Dito, pisngi.
Nakaharap sa camera.
Dito yung pisngi mo doon.
Nakaharap sa camera.
Ganun lang naman pagdidikit yung pisngi niyo.
Pag ito yung pisngi mo, tsaka pisngi mo.
Sige na, Gabi, huwag ka na mahiya.
Mama, magkadikit ang mukha lang.
O, dali, dali.
Nagbibinata ka naman agad eh.
Nakaharap.
Kaya, o, sige.
Bibinata yata eh.
Sige na, Gabi.
Ikaw na.
Ikaw nakaharap ka rin, ganun ang mukha niyo, pag
Ikaw nakaharap. O, yan,
Yan.
ganon.
yan. O, yan na.
O, tigas, kuha na kayo.
O, yan.
1, 2.
O.
Yan. Ikaw naman, nagbibinata naman agad.
Huwag nagbibinata ka.
Bakit naging mukha mo tumata kayo?
O ikaw susunod, tatawagin mo.
Tawagin mo, tawagin. Ang baby ko ay si...
Tatawagin mo yung pangalan.
Tawagin mo gano'n.
Yun.
Ang baby ko ay si Ate Eva.
Ah!
Ikaw, halik kay Eva. Doon kay Eva. Halik mo si Eva.
O iba, doon ka, tapos iba, ahalikan mo sa iba.
Pwesto na, iba, pwesto.
Ah, halikan ko si Eva.
Dami na, lalaki naman.
Bilis. Bilis na, dikit na.
Sige na.
Pwesto, pwesto.
Oy, walang mali siya.
Wala, kawawa na.
Oh, wala. Ano naman siya?
Nalaglag na tuloy ang harot mo.
Aray! Yan, nalaglag tuloy eh.
Walang mali siya, walang mali siya.
Na.
Teka ha, bago nyo tanggalin yung pagmumukha nyo, kailangan tapos na yung kuha.
Oo, nakakuha. Oo.
O, sige na, Ate Eva. Walang problema.
Di ba talaga sombrero mo?
Ano ba yan?
Dito ka, ito yung sombrero ko muna.
At may sombrero mo naman, lalaki naman ito.
Ah.
Bilis. Dikit na.
Sige na, Ate Eva.
1, 2.
Ano ba yan?
Dali na!
Baka na magsilos yung girlfriend ni Iba eh.
Magseselos kayo. Ikaw
1,
Ito na sa camera eh.
wala selos.
2.
Alam mo si Eva!
Eh, hindi naman eh.
Ganito na lang.
Bilis
Ayaw mo ng halik, contact sa eyes to eyes.
Ikaw ang humalik, Nene! Nene, ikaw ang humalik sa kanya.
<laughs> Oo, ikaw.
Oo, ikaw, bahala.
Pero paano lumalayo?
Wag! Huwag ka lumalayo.
Sige lang. O, dali. Lalo ka lalayo sino Yan, o.
Huwag kang lalayo.
Mamadali tayo, magsisimba pa kami.
O, yan. O, di ang ganda.
Ikaw na, Teba.
O, ikaw naman, Ate Eva.
Ikaw, Eva, ayun.
Sino?
Ang baby ko ay
Ate
ikaw.
Ako!
Akala ko ikaw na ay si ate nakabunot sa'yo.
Ah, bahalikan din ako ni Eva!
Kaya naman. Dati nakabunot kay Ate Eva ako, siya naman nakabunot sa akin, kaya nagpalitan.
O, dali, dali.
Diba?
Halikan mo ako, siyempre.
1, 2.
Ano?
Sasampalin kita.
Oh.
1, 2, 3.
Nawala yung nakaraan na.
Ayusin mo, Carlos, para ano. Yung magandang kuha, ha?
Kasi pala bunot ko.
Huwag yung hindi magandang kuha.
Ako swerte naman ang hahalikan ko. Ito pala. Ang hahalikan ko ngayon, ang baby ko ay si Nuna!
Ah!
Wala pa kayong mga kamay!
Big time! Big time!
Bigay Nano!
Big time si Nuno.
Oh, Nuna!
Nano dito!
Merry Christmas doon! Tingin ka doon! Ay, kita!
Ah!
Oh, ganon!
Nano? Huwag ako nano! Nano! Nano!
Ano?
Huwag ako nano!
Big time ka na, ano?
Papatuloy ka ng ulo, nano!
Aray ko!
Si Gabi.
Lakad sa tabi.
Ay! Ako nabunot mo! Ako! Bukas ang tanggalan ng halik! Hindi pwede yan! Bukas tayo matatapos! Ano yan?
Halika mo, Eskwela!
Bukas tayo matatapos, no?
Hindi eskwela!
Ayoko na ngayon lang.
Ayos na ayos ka pala, maghahalik.
Ba't mo binabalik yung regalo?
Ha?
Umayos na, umayos na.
Kunin mo!
Ano ba regalo mo?
Ano regalo?
Kunin mo yung regalo mo, ayaw ni Wela.
Regalo mo yan!
Ayaw! Tanggapin mo yan.
Okay.
Regalo yan eh.
O, yan halikan
Bilis na!
Dali na.
mo!
Halika mo siya.
Babalik ka na.
Sasampal!
Ayaw mo.
Alas 10 na, oh.
Dali na.
Dali na para matapos.
Kakain na tayo na.
Yan, oh, yan!
Oh. Todo alik nano ah.
Wala,
Na ano ah?
Thank you, Nano!
May pagnanasa ka ah.
Oh.
Si Wilbert.
Ano si ko ay si Gabriel.
Ah!
Ah.
Ay! Ay, naputol kay Gabi.
Ay!
Wala. Naputol kay Gabi. O sige, naputol kay Gabi.
Ay, ganon. Ay, di putol. Di sino ngayon susunod.
Ito sunod. Kay Wilbert.
Di kami dalawa na lang ni Wilbert pala natitira, di ba?
Hindi, ako pa.
Ay, ikaw pa, ha?
Oh, sino? Oh, sino?
Oo.
Sino? Ah, sabi ko kay, hindi, ikaw muna magbigay.
Si...
Ikaw mo edad.
Basta, lakad niya.
Matanda.
Aking baby ay si Kaloy.
Ako yan.
Ah, teka lang, parang galing.
Kunin mo, Ate Eva.
Ang swerte naman nung ano ah.
Turyahe.
Oo.
Eh, sa lalaki ganun lang, oh.
1, 2, 3.
Sino kaya?
Si Kaloy. Sa dalawa.
Namunot kasi kay Wilbert.
Ay, nakakalimutan mo si Wilbert!
Kami dalawa ni Wilbert. Wilbert? Agad na ba, Wilbert?
1, 2, 3.
Ba't di magkadikit? Ano, buti na tinatawag eh.
Magkapatid, pwede! Magkapatid!
Ang gift.
Hindi maganda ano?
Wala.
Pantalon, kiss.
Magkapatid. Uy, ano?
Bakit?
Bali, ano, ulit, ulit.
Nasa ano mga sa Saudi, mga malalaki naghahalikan.
Oo.
Nagpisngi sa pisngi.
Ano daw?
Hindi naman sa pisngi sa pisngi.
Eh, pagdikitan niyo yung pisngi niyo.
Inaagaw.
Yan, ganyan.
Yan.
Yan.
Hindi yung... Pag dumating dito si Joseph, lahat nahalik ka kay Joseph.
Si Gabi.
Ayan na sila na.
Kami na ni Wilbert.
May nabot ni Wilbert.
Ayun, si Kuya.
Oh, halik ka ngayon kay Wilbert.
Yay!
Basta pasensyahan ko na to. Pasensyoso naman ako. Kaya lang, wag ako magbibigay ng damit na hindi ko maisusuot.
Kasya yan.
1, 2, 3. Sige, bukas ang regalo. Ako hindi ko alam kung kasya sa'yo yan, Kuya Wilbert.
Bukasan.
Sabi patay ito.
Kasal.
Pero di ka marunong basa pupukod kita dyan. Kapal ang ano, ganun, hindi ka marunong mag-ano.
Lugi na.
Ate Eva.
Hello.
Ha? Ay!
Ako ko din po, kuya eh.
Pantalon. Ang galing ni Nano.
Abayana.
Ano na ginaganyan mo si Nano?
Ano, ano ta?
Ginaganyan mo si Nano.
Tama yan eh.
Lahat ng sweldo niya, nandyan.
O, ano ngayon? Ang masasabi ni Nuno?
Social na ba yanas?
Ba?
Pantalon din sa akin.
Okay ito, pare. Okay ito, pare.
Obla!
Aba, bongga!
Sana kasya sa akin.
Terno yan sa'yo talaga.
Di ba gusto mo pantalon?
Natupad ko yung pangarap kong jag.
Terno na! Oo nga!
Tignan mo yung bag na yun.
Ayos na.
Tignan mo yung bag na binigay namin kay Tita Neng.
Ito muna susuot ko.
Ganda.
Bongga!
Terno kay Tita Neng.
Para bukas ko susuot ko.
Gabi, pinahihirapan ka! Habayanas!
Ha? May paglalagyan ako ng pera!
Ah, yung mahusay pumili ito. Ne!
Isang bag na pera!
Tingnan mo naman ang napili niya sa akin.
Oh, ganda.
Sobrang laki oh, saktong-saktong ganda.
Yung napili mo, hirap na hirap ako isuot eh.
Ang ganda! Ang ganda!
Bagay ba?
Diba?
Kasya
Ay,
Eh, ba't
sa'yo?
ba?
magaling pumili si ano ngayon, oh?
Sino?
Yan to, bigyan niya kayo maganda si Nene.
Si Nene.
Oo na.
Natuto na kasi.
Si Teddy
Marunong na siya.
Marunong na siya.
picture.
Ate Eva, nagustuhan mo ba sa'yo? Nagustuhan?
Oo naman.
<laughs> Hirap na hirap yung isa.
Uy, matupad yung wish kong jag.
Oh, picture, ibigay sa iyo.
Isa pa, Teddy.
Oh, picture, picture!
Dalawa?
Tayo mong buksan.
Oh, kanya-kanya, isa-isa.
Wilbert.
Ah, ang dami mo naman, dalawa.
Tatlo yan. Tatlo yan.
Oh, ikaw, pakita mo yung mga bibigay sa iyo, kukunan ko ng picture.
Tignan mo, buksan mo kasi.
Dali, isa-isa.
Pakita mo ha, gaganon mo.
Buksan mo, isa-isa.
Gaganon mo.
Ang tawag-tawag na.
Sino ba nagbigay sa'yo?
Lahat ito.
Ay, ikaw nagbigay sa kanya?
Oo.
Ay,
Kasya, kasya pala eh.
Kasi yan.
lahat yan, lahat para nakikita.
Tignan mo.
Oh, ganun mo. Iyan mo, hawakan mo.
Ito pa isa, oh. Tatlo
Tatlo pala yan
Tatlo yan eh.
pala yan, oh.
eh. Tatlo pala yan eh. Bongga tayo eh.
Walang yan, grabe naman.
Meron ka ng pang ano niyan.
Yung isa pa.
Pa isa, pa isa.
Ayun, medyo maliit yung isa.
Gusto na nagbigay sa'yo, makita yung ano, bigay. Oh.
Ang dami ate, ate.
Ba? Tambak.
Oh,
Yan yung
Jackpot
ready?
damit mo, ito damit mo.
sinano, ang
One,
Ito damit
dami.
two, smile!
mo.
Oh, ikaw, no!
Ano?
Pakita mo!
Gabi, i-edit mo yan.
Akala ko ang bayanas.
Andito ka, Gabriel.
<laughs>
Dito ka, Carlos, para makita mo.
<laughs> Dalawa kay Gabi.
Oh, pesto, no!
Okay, Nano, ikaw, pakita mo.
Pakita mo yung, display mo naman yung binigay sa'yo.
Buksan mo! Buksan mo! Talaga?
Hindi binuksan eh. Kasama kumot?
O yan, buksan mo yan. Yan, oh!
Teka lang, may kumot. Ihiga si Nano.
Ayop.
Oh, ito pa.
Ito,
Ano yung kumot? Buksan, itatalok ko yung kumot.
Oh, buksan mo gano'n. Yung
Ikaw muna, Gabi.
yan.
talukbong ka.
Lahat yan.
Nano, may pwesto doon, di kumahiga.
Doon, maganda doon dyan.
Gabi. Hindi ko maano.
Ako.
Ako muna, ako muna.
Ako, Carlos. Oo. Tara, mahiga ka na doon.
Magkano na tayo, te?
Ano ba si Carlos?
Ha?
One, two.
Si ano?
Ganun mo yan mo.
Si Wilbert.
Teka lang.
Ayan, si ano, si Nino.
Bakit?
Ito, oh.
Bakit mali?
Labo.
Ikaw nga, diba?
Ikaw, ganun natin yan para makita yung ano mo, kana.
Hindi marunong mag-picture si Gabriel.
Hindi maano mahirap pag-picture din si Kelly.
Sino itong nakakuha sa'yo?
Si Gabi.
Ayan.
Amaltin.
Ayan, ganyan, nakaganyan.
Yung sa akin, yung ganda-ganda.
Okay na to. Tingnan na. One, no. One, two.
Tapos patingin mo yung ano, yung likod. Pati likod, pag ganun mo, ako yung likod.
Jog!
Oh, yeah, ganyan.
Sabi ko na nga eh.
O yan, ganun para makita nila, no?
Irving.
Nakakuha ng disenyo kay
Isa pa! Tinanggal mo naman eh.
Oo, si Wilbert pumili. Na type 2.
Tawa-tawa.
One,
Nagulo nga kuya eh. Hirap maghanap ng double XL. <laughs> Ang tagal-tagal.
ikaw.
Gabi, sukat mo sa'yo kung kasya.
One, two.
Ano to? Minimum large.
Huwag mo nang tinagal.
Wala ako. Malaki-malaki pag large sa ano mo.
Hindi, small lang yan. Small ka. Ang payat mo ngayon eh.
Ikaw naman, Tanelia.
Inano ko lang kasi payat ka eh.
Terno-terno ka talaga yung bag.
Pero pala yung bag ko. O, makikita ko.
Oo.
Oh, ha?
Kasya nga sa
Social Tanelia.
Bongga!
kanya.
One, two.
Ganda.
Bagay.
Bagay sa'yo, Gabi.
Oh, Donia.
Buti na lang nakuha mo.
Siguro sa isang taon, punong-puno to ng pera.
Yung isa, Gabi, tingnan mo yung isa.
Dalawa pa?
Oh, dalawa kami ni ano.
Dalawa nga nung kasama.
Ikaw na lang walang picture eh.
Ito, wala pang pictures naman.
Kumot mo yung ano, tumakbo ka.
Hindi, mahiga ka nga doon para kumpleto lahat. Tatalok.
Eh, tumigil ka na.
Dami mong damit ah.
One, two.
Dumami. Lalong dumami damit ni Gabi.
Pag ganun mo to, oh.
Yung wala, hindi ko alam ang sukat ng short mo. Kaya hindi ko alam sa sukat.
Kita eh.
Ulam tayong dala.
Puro kasya kay Gabi.
Bagay, Gabi.
Tama, bagay nga sa kanya.
Ayop ah. First time niya.
Taray!
Oh, isang kailan siyang gamnas pa.
Huh?
Nakano ka, di ba, kabarkada?
Balik mo na yan, balik mo na yan. Masarap ngayon sa bagong taon.
Kain na tayo, nagugutom na ako.
Ano ba yan?
Hindi ka na.
Kaming ano, isa.
Yay!